Ito yung kaibigan kong Sisi. Hello. Ito yung kaibigan kong Sisi. Mahulog ka, mahulog ka. Mga dito. Ito, kaibigan. Yan, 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 yan. Ito yung kay alaga kong Sisi. Ah! Mahulog ka dyan. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss, kiss. Alaga kong bibi. Ito ang alaga ko. Iyang alaga ko. Alaga ko. Sweet. Alaga ko. Hindi po siya umaali. Ay, mahulog ka dyan. Mahulog ka. Himos, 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 himos. Ano ba itong alaga ko eh? Gusto talaga ya dito. Sige, dyan ka. Dyan ka. Dyan ka. Alaga ko siya eh. Love na love to. Alaga ko to eh. Itong alaga ko. Kahit nahulog siya. Tungtong ka nga dito. Ah! Oh, Diyos ko. Baka mahulog. Ah! <laughs> Ayan sa likod ko. Ayan yung kanyang ina. Oh. Uy, ito na, nahulog na. <laughs> Yan. Ay, alaga ko. Ayan, alaga ko. May alaga ko. Ang ala. Eh, gusto talaga dito sa... Diyos ko. Ayan, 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 ayan. Tulog na nga ako. Ito ang alaga kong sisiw. Dahil iniwan to siya sa kanyang iniwan. Ay, gusto talaga dito. Iniwan kasi siya sa kanyang ina. <laughs> Uy, tanawa, mahagbong na po. Ha, ato ka, likod, likod ka. Shh! Di mangaway. Awan, hilak niya. Di mangaway. Bye-bye. Gusto talaga niya dito. Gusto talaga niya dito.